10 anyos na bata, binawian ng buhay matapos madikitan ng makamandag na jellyfish. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Binawian ng buhay ang isang 10 anyos na batang babae matapos kapitan ng dikya habang naliligo sa dagat sa Araceli, Palawan. Sa investigasyon ng otoridad, nagtamo ang biktima ng jellyfish sting sa kanyang kamay at braso. Ayon sa sumuring doktor, nagkaroon ng anaphylaxis o severe allergic reaction ang biktima. Posible umanong box jellyfish ang kumapit sa biktima. Ang ganitong uri ng jellyfish ayon sa mga eksperto ay mapanganib at mataas ang toxic venom. Ang venom ng naturang dikya ay maaaring magdulot ng paralysis, cardiac arrest at pagkamatay sa loob lamang ng ilang minuto. Sinubukan pa ang biktimang dalhin sa pagamutan, ngunit hindi na naisalba pa ng mga doktor. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.